Hindi na lamang mga pasaway na pribadong sasakyan ang babantayan ng I A C sa EDSA busway dahil maging ang ilang government vehicles, abay, hindi na rin lusot sa mga otoridad. Ang mga maari na lamang dumaan dito, alamin natin sa sentro ng balita ni Karen Villanda live.
Audrey, bukod nga sa bus, nilimitahan na ng D O T R sa mga law enforcement agency at sa mga emergency service vehicle ang mga government vehicle na maaring makadaan sa busway. Huhulihin na ng I A C ang mga sasakyan ng gobyerno na hindi otorisadong dumaan sa busway. Kasunod dito ng mga reklamo sa pagdaan ng mga red plate vehicle na kahit walang emergency. Maging ang pagdaan ng mga government employee na sakay ng pribadong sasakyan. Nakasaad dito na nilimitahan na lamang sa mga law enforcement agency na may emergency at emergency service vehicle ang mga pupwedeng makadaan sa busway bukod sa mga otorisadong mga bus. Kabilang lamang dito ang mga ambulansya, bombero, sasakyan ng Philippine National Police at iba pang law enforcement service vehicle. Narito at pakinggan natin ang pahayag ng hepe ng I A C.
Sinisita na natin yan dahil ho dapat ang mga government vehicle na sinasabi natin ay yung pong pang law enforcement at saka emergency vehicles po.
Opo. Opo.
Actually, uh, naglabas nga ho ng kautusan ang kagawaran ng uh, transportasyon. Lalo-lalo na po rito patungkol na rin po dun sa mga ahensya natin sa kagawaran, no? At saka yung mga attached agency. Dahil nga ho, nag-report na rin po ako na napapansin na nga ho na kahit ho red plate lang, eh dumadaan po dun sa ating uh, EDSA Bus Carousel. Hindi po maaari yun. At kung hindi po emergency yan, ay uh, pakikiusapan pa po lumabas yan. Kung ayaw po, eh talagang huhulihin na po natin yan.
Hinikayat naman ng I A C ang publiko na kuhanan ng litrato ang mga government vehicle na hindi otorisadong dadaan sa busway at ipasa sa kanila upang uh, maipasa naman nila ito sa L T O. Nilinaw rin ng I A C na bawal rin pumasok sa busway ang mga private vehicle na ko-convoy sa ambulansyang papasok sa busway. Sa kabila naman ng panawagang alisin na ang EDSA busway at ibalik ang dating yellow lane sa EDSA, sinabi ni I A C Chief Charlie uh, Del Rosario ay malaki ang naitulong ng busway sa mga pasahero. Narito at pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Kami sa I A C, det, nakita namin yung pagbabago ng kaisipan ng mga mananakay ngayon.
Hmm.
Ang kaisipan na po ng magnana, uh, mag, uh, mananakay ngayon is simple na lang po.
Opo.
Pupunta ako sa isang istasyon, sasakay ako ng bus dahil mabilis yung aking paglalakbay.
Hmm.
Nawala na po yung kaisipan na yung door-to-door mentality.
Hmm.
Yung door-to-door, nabawasan na po yun dahil nga ho, nasanay na tayo na pupunta tayo sa isang istasyon, sasakay tayo, bababa tayo sa isang istasyon. Para sa akin po, personal ko po ito, ha, hindi ho official stand po ng uh, I A C or D O T R.
Opo.
Malaki po ang improvement ng oras na paglalakbay mula sa isang istasyon papunta sa destinasyon ng mananakay.
Audrey, sa tala ng I A C nitong Agosto ay nasa three hundred seventy-two, no, yung uh, mga uh, lumabag na motorista dito sa busway. Kabilang na dyan, Audrey, yung mga empleyado ng gobyerno na gumagamit ng mga pribadong sasakyan. Audrey.
Okay, Karen, para sa mga motoristang mangangahas na dumaan dyan sa may uh, busway, magkano ba yung penalty pag dyan eh nahuli sila sa busway?
Yes. Yes, Audrey, no, yung multa dito ay uh, one thousand pesos uh, dahil papasok ito dun sa disregarding uh, traffic uh, signs. Pero Audrey, ang uh, mas malala dito, bawat kasi multa ay may katumbas yan na demerit points sa L T O at uh, kapag umabot, no, sa forty points uh, ang inyong uh, demerit ay uh, katumbas na rin yan ng revocation o pupwede nang mabawi ang inyong lisensya. Audrey.
Ako. Maraming salamat, Karen Villanda.